Ko alam kung magugulat sila. Pero alam niyo bang may pangarap ako ngayon, makapanood ng concert ng S B nineteen.
Grabe naman talaga yan.
Hindi, sa totoo lang, pangarap ko yon.
Oh my gosh, ang ganda.
Sa ano, oo, yes.
Mm.
Anong song ng S B nineteen ang pi- Of course,
Mapa, syempre.
Haba.
Oo, 'di ba?
ginamit sa And the Breadwinner Is yan.
Yes, correct.
Yes, syempre Gento.
Of
Ay, Gento.
Tsaka ano ba yung Dungka?
course.
Dungka,
Yan,
Yun,
dungka.
oo.
Dungka. Yun, tapos yung mga, yung step nga yung ginagaya-gaya ko, pero
Oo, meron din tayo nun.
Yeah.
wag na, wag na, wag na.
Ayun.
Maan Macapagal is
<laughs> Hoy!
Ayan, yan.
eighteen.
Yes!
Yes.
Certified eighteen!
Yes!
Ah, ah, yeah.
Unang-una ko sa playlist ko yung Dilaw ni
Of course,
Ay, dilaw.
Maki.
oo.
Ang ganda ng lyrics.
Totoo yan.
May may gusto akong version ng Your Love ng First One, 'yan.
Wow.
Maganda rin yung oo, na na upbeat.
Ito yung lumang Your Love.
So, very P-pop yung ano,
Patingin nga, pa, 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 ano nga,
Ayaw nga, sample, sample.
hindi ano <clears throat> na may programa pa tayo later, so baka mawala yung boses natin.
pakanta nga. <laughs> Nox.
<laughs> Gusto ko merong medyo religious sa mga Take Me Out of the Dark ni Gary V.
<laughs> Mm. But, oh, okay.
Oh, 'di ba?
Oh.
Pero ano no, varied yung kanyang uh, playlist ha.
Ayan. Oo.
Magkaibang panahon.
Iba-iba. Mm.
Oo.
Totoo yan. At saka diba, oo.
Yes. Pang Gen Z, millennial, and
Yes.
Tsaka may pang, ah, tito.
ano na yun, boomer na ata yun, tito.
Tito na.
So yun, di ba? Ang galing, ang galing.
Hindi, pero kasi diba,
Ay,
<laughs>
habang ma-
Grabe.
ako, ako very Gen Z.
Oo, habang maulan kasi, tapos